Hello guys! Mga gandararat! For today's video, ituro ko sa inyo kung paano ba talaga yung maghanap ng, for example, bibili ka ng bagong plancha. Siyempre, kailangan mo kung paano siya piliin. Katulad nito, di ba? Ito, sa Glad King to. Ito yung ano ko, yung plancha ko ngayon kasi yung Babyliss ko talaga, kasi yun talaga ang gusto ko na plancha, eh, naiwan ko sa Saudi. Kaya ito na lang yung Glad King. Maganda naman siya. Yan ang ginagamit ko. Tapos ito sa ano to eh, IPSA. Ito, Sukani. Sukani. Tsaka ito sa Bremod to. Ang dami ng plancha dito, guys. Ito sa ano din to eh. IPSA din to. Tsaka Sukani. Marami ang Sukani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na plancha. Kasi ang dami na ng plancha, no? So guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba talaga maghanap ng magandang iron. Lalo na pagbaguhan ka pa sa riban, kailangan mo talagang matuto na. Kasi kahit na yung iba, matagal na sila sa nagre-riban, hindi nila alam kung paano ba talaga hindi nila alam kung paano ba talaga maghanap ng magandang iron. So ngayon, ituturo ko sa inyo, kahit hindi nyo siya i-try na kahit walang ano, hindi nyo isaksak sa kuryente, malalaman nyo kung maganda ba talaga yung iron or hindi. Ganito yan, pag bibili ka, katulad nito, ito bago pa lang to. Kailangan pag ganon mo siya, ganunin mo siya, kapain mo siya dito, ganyan. Kailangan walang magaspang, ganyan. Kasi yung binili ko to sa Divisoria eh. Yung galing ako sa Saudi kasi naiwan ko yung Babyliss ko doon na iron at saka yung blower ko. Kaya bumili na lang ako ng Glad King na plancha at saka Glad King na blower. Yun. Tapos yun, maganda yun kasi pumunta talaga ako doon sa may Glad King doon sa 168 ata yun. Tapos kinapa ko siya ng ganun. Yung isa, medyo may magaspang-gaspang konti. Sabi ko, ayoko, palitan ko kasi pag ganun kasi, pag ganyan mo na medyo magaspang siya, nangangaga talaga yan ng buhok. Ang resulta, pangit ang pagkagawa ng riban mo. Hindi siya magsa-shine, putol-putol yung buhok mo, at saka ano siya, dry. Kaya ganun lang mga ano, mga gandararat. Ganunin mo siya, makinis, walang ano siya dito, oh, walang problema, kahit konting dry, wala. Kailangan shine siya lahat. Ganyan magpili ng blade. Kahit anong klaseng blade ang piliin mo, kahit anong klaseng iron ang bilhin mo, ganun lang ang pag-try. Kaya maganda talaga yung ano, yung iron. Kailangan talaga na bilhin mo siya sa personal kasi hindi mo alam kung may mga damage pala yung mga iron na yon. Ito, katulad nito, oh, wala talaga siya. Oh, sobrang soft talaga niya. Kaya maganda talaga siya pag ginagamit ko siya sa riban. Sobrang shiny ang buhok ng niriban ko. Katulad nito. Diba? Ganyan. Ito talaga yung gamit ko. Bago lang to. Nabili ko lang to na ano na siguro. Kailan ba ako nakarating? Magto 2 months na pala. <laughs> Tapos ito, oh. Ito. Itong Sokani. Ito. Paano ba to? Ito. Ito. Kasi habang tumatagal siya, yan. Pangit na siya sa gilid kasi ginagamit to sa Brazilian. Kaya nagkaganito siya. Ginagamit siya sa Brazilian. Ganyan. Kaya mas maganda talaga pag dalawa yung ano mo, plancha mo. Ito, pang number 1 treatment. Ito, number 1 lang siya sa riban. Tapos may pang ano ka talaga pang Brazilian. Kasi sa totoo lang yung Brazilian, nakatanggal siya ng kintab. Katulad nito, oh, nagda-dry na yung plate niya. Eh, kung gamitin mo siya sa pang-riban, ibig sabihin nun, dry din yung reband nyo. Kaya minsan nagugulat kayo, bakit ganon?
Excuse me, ma'am. Ma'am, kung maayo na mo amo ang
Sorry guys ha, kasi may ano kasi ako may nakausap. So ganito na siya. Kailangan na, oh, pag ano kasi, pag habang tumatagal, ganito na siya. O pag ginagamitan nyo na yung Brazilian, kaya iba talaga yung pang Brazilian, tsaka iba din yung pang iron sa number 1 sa riban. Kasi kung isa lang yung iron nyo, anong resulta? Pangit talaga yung riban ninyo. Kaya dapat maganda talaga dalawa. Kasi dati yung traditional riban, wala pa tayong Brazilian. Kaya okay lang isa lang yung plancha natin. Kailangan linisin. Ito, oh, tingnan mo, maganda din siya sa ano ata to, sa Bremod. Kahit wala na to, gumagana pa rin siya, pero makintab pa rin yung blade niya. Pwede ko siyang ilipat sa ano, sa ibang iron. Pero pag ganito kasi maliit na blade, ayoko. Gusto ko katulad ng ano, Glad King kasi malawak siya. Tapos pag nag-iron sa buhok, madali lang.
Ganyan. Kaya maraming nagrereklamo ng mga HD, bakit daw hindi makintab yung trabaho nila, ganun. Sa riban, bakit dry? Marami akong nakita sa group ng mga HD, yung sinalihan ko na group. Ang pangit ng gawa nila. <laughs> Sorry. Hindi naman sa ano, no. Totoo yan, dry. Nakikita ko sa dry. Kulang pa nga sa luto, tapos dry pa. Kaya maraming back job. Kaya ganyan lang ha. Ganyan lang pag magpili. Tapos, pag ano, linisan nyo naman. Kasi katulad nito, oh, hindi nililinisan. Nandyan lang yung Brazilian sa iron. Kaya ang pangit, pag ginamit mo, pangit siya. Kaya ako, kung makalimutan ko yung isang iron ko, syempre, nilinisan ko siya bago ko siya gamitin. Ganyan lang. At least may ma-share naman ako sa inyo. Ito, katulad nito, oh, gaspang na siya. Pag ito ginamit sa buhok ng reband number 1, syempre dry ang buhok at saka putol-putol. Nangangagat na. Pag nangangagat na yung iron nyo, itapon nyo na. Joke. Palitan nyo na. Pang Brazilian nyo na lang yan. Kasi may tendency na nakaka-dry siya ng buhok. <sighs> Yan, marami dito Sokany talaga na hair iron. Maganda naman ang Sokany pero ay, ayaw ko kasi maliit yung blade niya. Oh, ayaw ko. Maganda talaga pag mahal yung iron mo, maganda din yung effect kasi katulad sa ano, sa Babyliss, ang dati-dati kasi yung ginagamit ko, yung ano lang, yung sa IPSA na iron. Tapos yung pumunta ako ng Kuwait, syempre bumili ako ng ano, yung sa Babyliss na ano, na plancha, tsaka blower. Tapos na ano, marami na kasing iron yung nagamit ko, na nasubukan ko. Doon ko lang talaga na ano, na maganda talaga siya. Tapos yung kasama ko, Remington yung sa kanya, kino-compare ko yung ano, result. Mas maganda talaga yung Babyliss. Kaso mahal lang yung binili ko kasi ano, 7,000 siya. Pero maganda naman yung hibla ng buhok. Papayat talaga siya. <laughs> Parang nakabotox. Papayat talaga siya. Tapos ano siya, hindi ka mahirapan mag-iron. Yun ang maganda sa Babyliss talaga. Promise, ang ganda talaga ng Babyliss. Kaya bilib ako sa Babyliss. So, I hope mga ka-HD ko dyan, sana May na-share ako sa inyo. Depende naman sa atin yan, kanya-kanya naman tayo, di ba? Kasi iba-iba yung ano natin paniniwala. Basta sa akin lang, matagal na ako, lumaki ako sa salon. Siguro, ano na yung salon namin, 44, 45, kasi 44 na ako.
Yes!
Ganun na, malawak na yung ano ko, karanasan ko sa pagre-rebond. So, thanks for watching!